Happy New Year! Bagong taon na! Ngunit hindi pa Pasko. Ha? Ano daw? Ang gulo. Magandang araw, kaibigan. Halika, magnilay muna tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Adrian Bondoc. Tama po, New Year na. Bagong taon na sa simbahan. Lunes ng unang linggo sa panahon ng Adbyento. At alam naman po natin, ang panahon ng Adbyento ang pasimula ng bagong taon sa simbahan. Yung tinatawag nating liturgical calendar ay bago na po sa panahon ng Adbyento. At tandaan din po natin na ang panahon ng Adbyento ay hindi pa Pasko. Ngunit ito'y paghahanda para sa paparating na Pasko. Ang panahon po ng Adbyento ay paghahanda sa pagsilang ng ating Mesaiyas, Pasko. Kaibigan, sa araw na ito, mayroon akong dalawang katangian na gustong ibahagi at bigyan pansin natin sa ating pagninilay sa araw na ito. Kababaang loob at pananalig. At itong dalawang katangian na ito ay makikita natin sa ating ebanghelyo mula kay San Mateo sa katauhan ng Romanong kapitan. Una, kababaang loob. Tandaan natin na ang Romanong kapitan ay isang importanteng tao, nakaposisyon sa gobyerno at sa pamayanan, mataas na tao. Ngunit makikita natin ang kanyang kababaang loob nung iniisip pa rin niya ang kapakanan ng kanyang alipin. Iniisip ko nga, kaibigan, kung ikaw ay nasa posisyon na, nasa taas ka na, maganda na ang iyong tungkulin sa iyong pamayanan, mayroong sakit ang iyong alagad, ang iyong alipin, pwede mo namang iutos na lang, ano? Pwedeng sabihin nga magpatawag sa doktor or dalhin yan sa ospital. Ngunit itong kapitang Romanong ito, sa kanyang kabutihan at kababaang loob, siya mismo ang gumawa ng paraan para pagsilbihan, para tulungan, para mapagaling ang kanyang alipin. Kababaang loob. Kaibigan, huwag nating tatanggalin ang kababaang loob sa atin. Ano man ang estado mo sa buhay, lalong-lalo na kung ikaw ay nasa taas na. Taas ng posisyon sa gobyerno, taas ng posisyon sa kumpanya, taas ng posisyon sa estado ng buhay, huwag na huwag natin kakalimutan, kagaya ng Kapitang Romano, isipin pa rin natin ang kalagayan ng mahihirap, ng mga nasa laylayan. Kababaang loob.
At ang pangalawang katangian ay pananalig. Muli, makikita natin yan sa katauhan ng Kapitang Romano. Nung nalaman niya na nais ni Jesus na pumunta sa kanilang lugar para pagalingin ang kanyang alipin, wika ng Kapitang Romano, wag na po. Wag na po kayong pumunta, ngunit sabihin niyo po lamang ang nais yung mangyari at ito'y mangyayari. Kahit po hindi na kayo pumunta sa aking bahay, hindi niyo na makita yung aking alipin, hindi niyo na siya kailangang hawakan pa, ngunit sabihin niyo lang at siya ay gagaling. Grabe ang tiwala, no, kaibigan? Yan ang pananalig. At napakaganda ng sinambit ni Jesus, tugon ni Jesus sa kanya. Wala pa akong nakitang ganitong klaseng pananalig sa buong Israel. Buong Israel na yon, kapwa na niya Hudyo, walang ganong klaseng pananalig. At nakita lang ni Jesus ang ganitong klaseng pananalig sa isa pang hindi Hudyo. Ganon klaseng pananalig ang nais ni Jesus sa atin. Na maniwala tayo sa kanyang salita. Magtiwala tayo sa kanyang mga utos. Na kung ano man ang hingin natin sa kanya, kung ito'y kaloob niya, mapangyayari ito. Pananalig. Kaibigan, sa ating mabuting balita ngayon, hinango yung sinasambit natin kapag tayo ay tumatanggap ng katawan at dugo ni Kristo sa misa. At ito'y nagsisimbolo na binibigyan pansin ang dalawang katangian na pinagnilayan natin sa araw nito. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo. Kababaang loob. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako. Pananalig. Kaibigan, sa panimula ng ating panahon ng Adbyento, sikapin nating maging na magkaroon ng kababaang loob at may malakas na pananalig. Maraming salamat sa pakikinig mo sa aking pagninilay sa araw na ito, kaibigan. Kung ikaw ay na-bless ng video ito, paki-share ang video ito sa iyong mga kakilala at kapamilya. At paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Muli po, Happy New Year! Blessed Advent sa iyo, kaibigan. God bless!